Bibigyan natin puhunan si Apo Jimmy. Kasi magtatanim din siya. Yung problema kasi siya sa
O tamangga man tayo ta ba't talaga Wa?
munggo.
Ay, kita mangga de.
Almahan to.
Apo Jimmy, saging. Kumakain ka ba ng saging? Tikman, masarap yan.
Oo, kasarap.
Kasi may palaman, no?
May palaman pa.
<laughs> Masarap yan. <laughs> Masarap yan tayo, may palaman yung saging.
Sirap.
Ano yan? Ano yan yung ano ni Apo Jimmy kasi alam ko may problema ka sa pantanim mo eh. Para may pantanim siya. <laughs> Lalaki buto, no? Kasi sila utol. Tol, wala, ano pa ba yung mga itatanim natin?
Sitaw na lang, saka
Sitaw. Hindi, may binhi na tayo sitaw.
meron.
May sili na rin. Kalabasa. Wala na kasi tayong ganong problema sa pananim dito, no? Si Apo Jimmy na lang ang problema sa pantanim niya eh. <laughs> Kasi si Apo Jimmy po is nahuli kasi doon siya sa kabilang bundok, sila tatay dito sa Sitio Puti. Eh, need na need din kasi niya ng puhunan sa pagtatanim. Kasi dito kami, tulong-tulong kasi kami dito para kami magkakapamilya. Kumbaga,
Awal pakagari na ihi.
ako po. Ang sarap ng aming ulam, oh. Gabi. Tapos lalagyan ng baboy, oh. Ang dami lalagyan ng baboy. Tapos yung munggo bukas na lang siguro to. Oh, gusto nila luto mamayang gabi. Ay, magtira kayong panlahok na baboy para sa munggo nyo mamayang gabi. Kasi meron namang ano eh, malunggay na dala si nanay eh.
Atin na natap.
Yan ang masarap ito.
Apo Jimmy, ano pa ba yung mga itatanim mo? Ikaw?
Palay pa rin.
Palay.
Ang kuwan ko nga dito sa kanila, kung halimbawa may sobra kayo na hindi na itanim na kuwang kako, oo nga, yun.
Ay, yung mais.
Kung may sobra kayo kako,
Ipatanim mo na yung, ilang kilo yung mais na sobra? Ha? Ibigay nyo na kay Apo Jimmy 5 kilo. 5 kilo, itanim mo na. Ano yun? Yung mais na puti yun.
Puti.
Puti. Yung kinakain na masarap. Ang luwang na ng tanim na mais. Tayo yung ano, tanim tayo yung parang sorghum. Naalala mo yun? Di ba may binhi ka nun?
Meron din.
Alam niyo, naalala niyo po ba yung popcorn nila dito sa bundok?
Ah,
Yun, popcorn. Tanim natin yun para ano.
yung ati bubuya.
Ah, bubuya, bubuya.
Bubuya. Bubuya.
Maliwala sabi.
Bubuya, mausok.
Okay, ito sa.
Mausok ngayon, mahirap pala magsayang pagtagulan, no? Napakarami pa naman nung iluluto. Ano to eh, gabi to eh.
Kita yun.
Ay, ay, mainit.
Mo yan.
<laughs>
Eh, ito ba?
Yan, ibubod mo yan.
Takay ba na mahala.
Mainit pala.
Kasakbal ay kinapa na.
Bali yung 5 kilong mais na yung Apo Jimmy, sapat na yon. Pero yung punan mo, okay na yan. Wala nang kulang.
Hindi. Kung sakaling kukulangin,
Sabi ka na lang. Oh, sige.
Ah, iya.
Tapos, ayun. Ah, dadagdagan, Jeline? Napakasarap ng ulam ah. Hindi ba Makati yan, Apo Jimmy?
Hindi. Pero hanggat sabi ko nga sa'yo, kung may magagawa ako ng paraan.
Yun nga, doon ako bilib sa'yo. Diyan po ako bilib na bilib kay Apo Jimmy. Sa luwang ng tinaniman niya, hanggat kaya niyang iraos mag-isa, dinadaos niya. Kumbaga, ang ano nga niya lang sa akin, ako lang yung aalalay kung talagang kaya, hindi niya kaya at kailangan niya. Dito naman po kasi, para kami magkakapamilya na rin dito eh. Ayan, tapos lalagyan daw ng kalibangbang yan, no, Jeline? Oh, di ba? Sarap ng aming ano. Ang sarap ng aming ulam. Pero ito abangan nila. Gagawin daw juice ni Jeline.